So ayun, magandang araw mga kabukid. Yan, panibagong araw na naman. So, yan. Nakapag ano na tayo ng kanin. Init natin sa ng sinigang na ulam kahapon. So, pipirito ko lang natirang laman. And longganisa. Para sa almusal natin ngayon. Mamaya, pritong galunggong at luto tayo ng ginisang ampalaya. Ayan na. Pang ilan na yan? Pang-apat? Pang-apat na patong na. So last na lang. Tapos kanina guys, nagpapatubig tayo kaya lang humaatras na yung tubig. Ano na, mababa na yung sibol niyan. So napatubigan lang natin yung dalawang tudling dito. Tsaka ito lang ang mga kamote. Ito lang dalawang tudling na patubigan. Tapos wala na. So wala, dilig-dilig na muna tayo. Wala pang isa kasing, wala, di pa umulan dito yung isang matindi eh. Pag umulan ng ganun, okay tayo. Ayan, luto muna tayo guys. So yun guys, binubuhasan na yung poste. Naayos lang doon sa ilalim. Balbal na iken eh.
Okay.
Alright.
Wow, ang lamig!
Grabe init guys. Bale, tatlo mabubuhusan yan yon. Ito, tsaka yon. Wala na tayong ano, pinolik. Sa susunod na yun doon. Diba?
Bukasan ko yung bagyo.
Kakasa pa ba siya?
Taka sa pakbap.
Nasa lang po.
Ano angat kanyang kagpabo?
Nalilip, nalilip.
Yes, kaya. Importante niyo. Ay, ay.
Tingin PVC eh. PVC yung panganyan dati ng 5, 16. Pwede niyang handle. Ano ka mga kailangan kaya kanto.
Budo. Nana na ba?
Ba? Ano mo ang Thunderson?
May makod kami mamimipali. Ginawa akong kain. Ginawa akong tolda ako bukasan. Ako lagi agyo. Abo para magasinta ko, tolda ko.
Masakit yung paging yan eh.
Kayang ke.
Tutugian na yan.
Tutuwi.
<laughs>
Ay dala bono ka na. Loko-loko ka. Siyempre kapali na.
Ano ang bawal?
At least ati dahil ko agagawa.
Importante. Oo, importante maggawa yung obra.
Mahaba lang.
Uy, ano yan?
Ano ba? So ayun guys, maghahakot muna kami ng buhangin. Binigyan tayo ni Insan Louie. Tapos bibili rin ako semento. So ayun guys, kasama natin si Bapang Tyson. Nasaan siya? <laughs> Baka pumunta doon. So ito yung gagamitin natin, si Black Shadow. So ayan, mag-update tayo ng ibang video. Ayan nangyari kay Black Shadow. Ayan. Mamaya kwento natin guys kung bakit <laughs> ganyan yung nangyari kay Black Shadow. Pero nagagamit pa naman siya. Kailangan lang, i-align lang namin. And papagawa lang yung sa harapan. Then, goods na. So ayun guys, nakapaghakot na tayo. Nakabili na tayo ng semento. Ayan. Maraming maraming salamat kay Louie at kay Darang Reyna. Ayan, libreng buhangin. Ayan, bumibili dapat tayo ng isang trailer. Kaya lang konti lang ngayon kailangan natin para sa poste na lang. Eh meron silang nakatambak doon sa harapan ng bakod nila. So binigyan na lang tayo, pinahakot na lang. Yun, thank you, thank you. So ito na guys yung naasinta. Nabuhusan na rin yon. Nabuhusan na rin tong huling poste. Yan. So okay na rin to. Aalisin na lang yung forma. Ito na lang gagawin para sa paliguan ng ano ng mga bibe. Aalisin na lang forma to. Na yung poste natin dito.
And nagpa-start na rin tayo magpa-kustrilyo. Si Papa Romel ata to. Una na kay Daramalia. Pati sa atin, papakustrilyo na rin natin. Pati ata kay Kuya Joel. So tayo natin kontakin mamaya. Ano ngayon, recognition ng anak niya eh. Ito na rin yung poste para doon sa gate, doon sa kabilang poste dito. Medyo kulang yung forma natin, baka dalawang beses bubuhusan yan. Kalahati-kalahati. Dito tayo ng piritong tilapia. At kuha tayo ng talong. Mamaya pipitas din ako, mag-uuwi ako para sa stock sa bahay. Ang dami ng bunga eh. Yan, sana umulan na at wala tayong makuha sa patubig. Liit pa. Wala tayong pang-ulam ngayon. Meron ng tatlo doon. Wala tayong mangilan-ngilan. Para pang-ulam lang ngayong araw. Ngayong tanghalian. No. Diba? Ganda. Si Papa Romel nga to. Ay, kabok ko. Tuyong-tuyong lupa. Yun, pwede na to. Pang-ulam. Meron na akong okra doon. Pirito-pirito muna tayo ngayon dahil susunod tayo magsasabaw ulit. So, ayan guys. Tapos na yung paliguan ng bibe. So goods na. Okay na tayo dito. Aalisin na mga forma. And nag-ukay na ata sila doon. Ito na yung bakal ng poste.
Yan, may ano na rin sila. Puting. Puting sila ngayon. Ay, hindi, ano pala to? <laughs> Buhangin. Yan, bali, alauna pa lang guys. Yan, dyan yung poste. Para sakto sa gate natin. So, yun.
Kwadrado yan eh.
Baba, kwadrado. Baba, yung kinay na ngayon. Yung, Kuta mo niya, nung dagol niya pa kasi parilya pa kanyan.
Oh, wala. Ay, makanano ka pa itang tayo na? Parang pangbili ng parilya king.
Wah, ali basta apin pa yun, bab. Dagol mo niyang bagya. Ay, o kaya, yan pa. Ali, kutang tayo pa itong kaya parilya makanan nyo karagol. Kasi bata ka magkasay mangulkul.
Wow.
So yun guys, mag-update.
Kami pali ko na eh. Kaya ko na eh.
Wah. Magbibigay tayo ng update for tomorrow na. So dito na tayo, dito ko na po tatapos yung vlog. Ingat po palagi. Adios.